Tinola.
Saan ba tayo dadaan? Nako. Uy, may mga ano pala rito. Ay, maksukal talaga. Dalawin natin ng ano ni Ems.
Ito. Ito, yung tali, aso ba dito? Nangangagat eh.
Mula dito, guys. Ayan. Hanggang dun. Ay, sis. Yung ano, yung ito yung kubeta na yan. Sa kanila talaga yan, yung sukat.
Walang pasok.
Hindi, hindi kanila yan. Sa'yo yan.
Malakas ba furniture dyan?
Sa akin. Eh, paano yan?
Hanggang doon lang sa kanto yung kanila.
Saan?
Eh, saan na kayo ngayon?
Yan sa may muhon naman yan dyan, sis.
So pag nag ano ako,
Pag nag-ano ka, pwede mo ipatanggal yan.
Pabrika?
ah, okay.
Anong tatak?
Babakuran. Hanggang saan ba yan? Doon sa mga, ano?
Apo, sister?
Hanggang doon sa may kiabaan na yun doon.
Kalaban namin.
Yung pader ni Aba?
Basta may, oo.
Kal Colossal. Kal.
Mayroon ano eh.
Talaga.
Ah, Colossal. Balagtas. Tapos Valenzuela galing.
Ayan, guys. Ay, may ano na rin pala rito.
Furniture.
Pero itong kanal, ito talaga yung ano niya.
Okay, papagakasupa. <laughs>
Oo, basta may muhon yan dyan. Diyan sa may Poso Negro ko na yan.
Asa si ate?
Hanggang doon. Ang muhon mo dyan sa gitna, sa tapat ng muhon nila, ano, tawag dito, lalaglag dahil sa kanal.
Eh, ba't yung sinmahan? Ano? 8 years ako nito. Nung dating pag-alis ni Ner. Doon ako napunta sa Valenzuela, sa Carl.
Dahil sa kanal, lalaglag na. Ito, pag nabakuran mo na yan, mawawala na yan pag binakuran mo na yan.
Diba umalis si Ner?
No, may aso.
Apply.
Uy, may ano, may mga ano pala dito, oh. May mga kangkong, guys, oh.
Sela.
Talbos.
Ay, talbos.
Kamote.
<laughs>
Talbos kamote.
Presyo.
Kamote pala.
Pero hindi sila nawala ng gawa.
Sino nagtanim nito sila?
Yan yung tanim ko dati na ano.
Hindi nawala ng gawa.
Ah.
Mababa ka lang.
Tsaka ang hirap kasi dinadaanan na ng tubig tol, ano.
Teka sila, teka, tatawagan ko lang si Nini. Kasi may aso dito sa ano.
Ay, ito ba lupa ni...
Oo, kasi alam ko.
Ito ba lupa ni...
Pero yung ano tol, ay sis, yung pader na yan, sa kanila yung pader na yan.
Ha? Alin?
Kanina tanlat.
Diyan kay Ate
Saan yung tanglad? Ay, oo nga pala, maganda yan.
kay Ate Presi.
Baka pwede magtanim, ano, maganda yan na ano, tanglad, oh.
Oo.
Teka, tatawagan ko lang si ano.
Alas 9 na. Sabi ng asawa ko, alas 9 kita tinext, kakain ng hapunan ngayon, alas 9 na umaga.
Ah, ano to?
<laughs>
So, hanggang saan naman yung sayo dito, to, sis? Yan sa mga, sa ano?
Hanggang doon sa nakita mo, asa na ba yan? Hanggang doon.
Dito, sa, dyan sa may okra?
Doon.
Yan sa okra.
Hindi, hindi. Walang okra dyan. Nasa ba okra? Walang okra dyan.
Eh, sa taas, ano, di ba okra yon?
Hindi yan okra.
Oh, makahiya.
Andun. Andun yung muhon ko.
Pag ganon, dito sa
Eh ano?
Oo, pag andun dito sa may Poso Negro.
may saging. Ah, okay. Mm.
Ganyan lang yan. Siguro ang akin dyan ay mga nasa ganyan.
Eh, paano tong yellow na green? Makukuha ko yan, hindi?
Hindi, kanila yan. Yung sa iyo hanggang dito sa kanto na yan, ng green na yan.
Ay, ah.
Itong dugtong na to. Sa iyo yan, oo.
Oh, sa akin yan. Oh.
Yung green na yan, kanila yan.
Kanino bang bahay yan?
Kila sa mura.
Akin. Makamura.
Ano to, kay Kaljun.
Mm.
Kasi itong pader to, kinaano na to, kinaaba to.
Kila ba yan?
At least kinuha na niya yung ano niya.
Oh, tarangis anak.
Paano ba yung ano ko? Pag ganun, pa-L ba ako? Paikot ba? Hindi.
O yan, parang ano, ganun. Tapos doon.
Hanggang saan ang ano mo?
Oh.
Ito ba? Yung puno mo? Ito?
Hindi ko rin alam eh.
Teka. Teka lang, natatakot kasi ako dito yung aso.
May bahay pa ba? May bahay pa ba sa dulo?
Hindi lang pa ganun.
Meron yung kila Bingbing.
Talaga?
Hanggang saan ba lupa ni Ems?
Kaya
Hanggang doon sa dulo yan.
Diyan.
puntahan nga natin eh.
Hanggang dulo?
Teka, natatakot ako sa aso eh.
Asa may aso na yan nang makagat-kagat nga.
Malaki rin ano to, trabaho pag ano, papalinisan.
Mm. Oo.
Andiyan naman si Joe.
Mm. Isa na natin.
Ay hindi, kailangan talaga to ng mga ano.
Ano bibili natin?
Pero sayang oh, may mga ano.
Galay. Ay, puta, ayoko na.
Hindi ko alam kung ito yung muhon.
Kasama ng hon.
Oh, ito yata yung muhon.
Ayaw mo yan.
Hindi ko alam kung ito yun. Yung katapat niya, yan yung nalaglag yung bakod. Yun yung nasa kanal lang niya anyway. Ang kanina, ne! Ne! Ang gawa mo? Nami-miss call kita eh.
Hanggang saan yun sis ulit?
Ay, asan ba yung muhon dyan?
Dulo.
Mon, dito na pasok kayo.
Kumakain ka ba?
Tara, halika, pasok kayo sa akin.
Walang aso. Aso unang tinatanong eh.
Wala nang aso dito.
Diyan na.
Ayan.
Dito ah. Oh.
Ang ganda ng mga bahay.
Saan na, may basura pa.
Ako lang ang hindi makapagpaganda.
Saan?
Diyan oh. Dito tayo sa may ano na yan. Basta dito dyan sa banda dyan.
Yan dyan, dyan.
Ano na yan.
Hanggang saan?
Yan dyan.
Doon?
Hanggang doon. Tingnan natin kung nandun,
Ah.
Parang nandito ata eh.
kung buhay pa yung muhon mo.
Basta dito yan. Yung sinakop ko ng bakod ko na yan para hindi gumuho.
Oo.
Sinimento ko para hindi siya
Pumapasok na rin para tubig.
Ah.
magkanal.
Mm.
Kaya padiran mo na yan.
Para pag kinailangan pa ako,
Oo, pag ano, yan ang next kong project.
<laughs> Sabay ganun.
Oh, yan ang next kong project. Ayan.
Takot daw kasi marumi.
Dito pala ako nakapunta sa
Tingnan mo tuloy kami kung
Tapos doon naman, pag ganun na.
Yung labas tayo dyan.
Tapos pag ganun. Okay.
Hanggang dito yan.
Oo.
Hindi nata natanggal eh, yung sa kanal dyan.
Oo.
Kaya ng lote maayos eh.
Yung katapat nung ano,
Oo.
Oo.
nung kan, wala bang aso dyan?
Basta, hanggang dito yan sa akin eh.
Dito? Dito sis.
Ikot-ikot lang tayo guys ah. Ayan. So, paano yun sis? Pag ganun siya? Padiretso.
Dito.
Baka yan? Hindi. So, pag ganon sis, pag ganon. Ah, baka yan. Baka tong pader. Oh, so pag ganon siya.
Ah, ito yun sa hangganan nito yun.
Oh, so pag ganon.
Oo, pag ganun doon.
Oh, tapos dito,
Tapos, dyan.
pag ganon din.
Naanuhan na kasi.
Eh, hindi, maayos natin yan.
Hinahanap namin yung muhon ni Emily. Pag ganun.
<laughs> Kumusta?
Wala bang ano dito?
Ah.
Nanlalabo ang ano ko, mata ko. Saan na ba dito yung isang muhon?
So, pag binakuran to, diretso lang talaga, ano? Tapos pag ganun na.
Tapos, yan, tatapyasin ni Bingbing ang bahay niya.
Oo, eh walang problema.
<laughs> Hindi, nasaan yung ano?
Hindi pa naman ngayon.
Matagal pa yan?
Pero next na na project.
Opo, wala naman pong problema.
Opo.
Andyan yan, yan, dyan. Pag ganun yan, sis.
Ah, so magkakaroon na ng space dito kina Aba. Kay Aba ba ito?
Hindi, ano lang, sagad na yan.
Ay, sasagad ko din.
Oo. Depende sa hangganan ng baka tayo bumaliktad dito.
Hanggang doon sa may gripo doon?
Hanggang dyan sa may ano, may ano yan. Oo, may muhon yan dyan.
Eh. Ah.
Hindi ko lang alam kung saan banda dyan. Kasi ano nga, eh, madumi na yun.
Kaya doon yun eh, sa pader nila, aba, natanggal lang, kauulan. Ayun, nakatayo pa rin naman yung buhon. Eh, nilagay ko lang doon sa gilid. Pero ano yan, yan sa may bakal yan, ano.
Ito.
Oo, yan. Sa may bakal yan nakalagay. Sinagad nila.
Ito, sis.
Ayan, ayan yung muhon, oh, ayan.
Ah, ayan, oh, ayan.
Oo, pero yung bakal na yon, doon nakalagay yan.
Mm.
Kaulan ho, kaulan, naalis.
So, ito siya, ganyan, pa ganyan.
Oo. Pag ganun yan, diretso.
Ah, okay. Oo. Tapos, pag ano, saan ang daan nila?
Ito.
Dito. Ah. Yung maano-ano rin to. Ba, may bayabas pa. May papaya. Tanglad, tanglad. Ayan. Magtatanim ako niyan, tanglad. Ba to, may mga ano sila, oh. Maano rin pala to, sis, ano?
Dadaanan ba tayo dito?
Ayan, may mga, ano ba to, kamote. Ayan, kamote, may nagtanim, may ampalaya pa, oh. Kala nyo, ah. Ayan, oh. May papaya.
Wala bang banaba dito? Banaba talaga ang tinitignan eh. Ayan, balik na tayo ulit guys. Ah. O, saan na sila? Saan na sila?
Sabi po.
Tabi-tabi po. Ikot-ikot lang.
Kanal ni Abato, kanal.
Dito po tayo sa gubat. <laughs> Dito tayo sa gubat guys. Dinalaw natin ang ating ano. Ayan.
Hindi natin masok ito yung muhon, maraming tambak na to.
So dito na lang siguro mangyayari, maglagay tayo ng konting ano, daanan nila. Oh. Oh, para
Sikad to si Aba, oh. Sikad to.
ganyan. Kasi tignan nyo guys, oh, dito na siya umano yung tubig, oh.
Dami ang
Ayan, oh.
ano? Dito may muhon ka pa dyan, oh. Doon sa dulo na yun. Kaso hindi natin mapasok, may mga ano tambak.
Tapos,
Hanggang doon sa kanto na yun. Doon.
pag ganun siya.
Hindi natin mapasok at ano. Madaming tambak.
May ano pa guys, oh. Ay, ito yung puso negro mo.
Andiyan ang muhon yun.
Wala ka na dyan. Walang problema.
Nilinis namin ito noon ni God. Naku po.
Madali na lang to sis pag may pera. Pera ang ano nito kailangan.
May muhon ka dyan, paliko doon. Diyan sa kanto ng green na yan. May muhon ka niyan dyan. Yung isa mong muhon nandito, tingnan mo, natumba na.